Tara na.
Oo.
Oh, magandang hapon mga ka-farmers. Nag-spray naman tayo ng kuha natin. Palay natin. Kasi nag-harvest yung katabi nating area. Dami daw alibangbang. Ay, alibangbang, tsangaw. So ito lang mga ka-farmers, oh. Gold tested na to. 50 ml per knapsack. 1, 2, 3, 5, 6. Spray takan. Siyempre, fungicide tayo, di pizza. Kasi second to the last spray na ito. Natibo.
Natibo. Mano sa si Tata Job?
Do kuan ng kuan niya kuya per hectare 600 plus. So 60, 60, 70. Saka ito mga ka-farmers, kasi may mga itlog, oh. Group 14, Cartap hydrochloride.
Shake, shake.
Tignan mo yung palibot natin mga ka-farmers, oh. Hinog na. Sa atin, ano pa?
Palabas pa lang.
Palabas pa lang kay ang aming busing may makina. Ah, kami pang mahuli.
Ha? Now mga ka-farmers, ang pa natin, seeds. So tapos na sila mag ano, hindi na maapektuhan yung pollination ng ating area. Kasi tapos na yung flowering ng palibot. So lahat ito, pwede na natin maseed. Yung ano na lang, yung unang labas ng harvester, yun ang i-separate natin. Mga tatlong sako ganyan. So mga wala pang mga bini dyan mga ka-farmers ha. 160 ang variety natin. Ang area natin is Barangay Namnama, Koronadal City. Okay, ayos na. So yan. Bango.
<laughs>